Ayan po yung nabili natin na talong mga kabukid. Malaki na po, five days pa lang ay ganyan na po siya kataas.
Yan po yung
Kuwan niya, yung puno. May harang po siya at ma para hindi ng manok.
para
May pandong po yan para hindi pa malantas sa init pagtanghali. Yan. Yan po yung nabili nating talong sa bayan. Yan po yung kukuhaan natin ng or bunga na itanim natin. Yan. Yan po yan na tinanim natin para kuhaan natin ng pambinhi na bunga ng.
talong.
Ayan po. Sobrang init po kasi pagtanghali. Kaya nilagyan natin ng pandong para hindi.
Hindi masyadong malanta.
Napakaganda ng puno niya at talagang sobrang lulusog na mga dahon niya. Ayan. Five days po lang, five days pa lang po yan. Taas na at malapad na po ang dahon.